Yes, hello, welcome back guys. Muli sa aking munting channel. So, gagamit tayo ng flush radiator. So, flush radiator. Ayan. Magpa-flushing tayo ng radiator natin kasi importanteng matanggal yung kalawang dun sa engine bay natin. Yun ang nagko-cause ng mga overheat tsaka blow by. So, ang gamit natin radiator is, ay, radiator coolant, kulay pink. So, kulay pink, ready to use na to kasi dalawang klase yung coolant. Isang concentrated, yun yung hinahaluan ng tubig, pero ito, hindi mo na kailangan haluan ng tubig. Ready to use na siya. So, simulan na natin. So, ito na guys, nasa ilalim tayo ng radiator. Ang una niyong tatanggalin yung drain plug ng ating radiator. Yan. So, ito. Ito yun guys. Yan. Pwede niyong kamayin. Yan. Buksan na natin yung hood ng ating sasakyan. So, dito may makikita kayong reserva. Ito. So, nililinis nito guys. Bago nyo i-flush, linisin muna natin to. At i-drain natin itong radiator natin o yung lagayan mismo ng coolant. So actually guys, makikita nyo yung indication kung kalawangin na yung inyong ano, loob ng makina. Makikita nyo may mga kalawangin dito. Kung ano yung makikita nyo rito, yun din yung nasa loob ng makina nyo. Kaya, importante, maintain natin yung pagpalit ng coolant. Kasi na-expire din po ito. Okay. So, tatanggalin lang natin yung kanyang drain plug dito sa radiator. So, ito yung drain plug niya guys. Ayan. Pwede niyong kamayin to. Actually, kinakamay lang talaga to. Ayan. Tumulo na. So, yan guys, ito yung ating coolant. Ayan. Ganyan po siya. Hindi naman siya gaano madumi actually. Ayan. Unlike before na napakadumi. Napakadumi nang lumabas nun. Ayan. Konting kalakalawang na lang yan. Kung mapapansin nyo, may mga itim-itim na yung kalawang yan. Ayan.
So ito guys, tatanggalin natin itong reserva. Tanggalin nyo muna yung hose dito. Ingat lang, baka maputol to, no? Huwag nyo gano'ng takatakin. Yan, dahan-dahan lang. Putol nyo to, malaking problema guys. Kasi konektado ito sa unang hose niya dito sa taas. So, upper tsaka lower, dalawa yung hose niyan. So, tanggalin natin. Tignan natin yung loob. Yun. Ito yung loob guys. Ayan. So malinis po yung aking ano, no, makina. Kasi walang ganong kalawang eh. Meron man, konti na lang. So tapon na natin to. Ayun pala. Ayan. Ayan yung dumi na naiipon sa ating reserva. Ayan. Makikita nyo, ayan. Ayan, may mga dumi na siya. Naiipon yan guys. Ayan. May ikot-ikot lang yan sa ating makina. So ito, natapos na natin linisin to. No? Ayan. I-dispose na rin natin yung dating laman niya rito. So magpa-flushing tayo ng radiator. Babalik lang natin to sa dati, no? Dito, lagay natin dyan. Tapos, ilagay yung hose. Ayan. Pwede muna. Mapapansin nyo, walang laman yan, no? Lalagyan natin ng tubig yun. Kasi magpa-flushing tayo, magsi-circulate dito yung kanyang flow. Makikita nyo mamaya kung paano. So balik natin tong kanyang ano, radiator cap. Radiator cap. Drain plug pala. Ready. Yan. So, kamayin nyo lang guys, para maiwasan na malus thread o kaya masira yung ating thread. Yan. Pitan nyo lang ng konti.
Tapos na nga natin i-drain ang ating radiator. So, ready na tayo para mag-flush ng ating radiator. So, ito, nakakatulong ito para linisin yung ating cooling system. So, ito na at atin ibubuhos. Make sure lang na nakakabit yung inyong mga hose kung binaklas nyo. At make sure lang yung drain plug nyo is naka-drain ng husto. Ayan, bubuhusan natin. Ayan na. By the way, meron naman manual yan. Sa description niya, follow nyo na lang po yung description. Correct me if I'm wrong. Ito po ay disclaimer lang. At sinare ko lang po sa inyo ang aking video tungkol sa aking pagpa-flush. At ito na nga guys, bubuksan natin itong ating pang-flushing, no? Ayan. So gumamit tayo ng gunting, no? Wala tayong flat screw. So ayan, binuksan na natin. Ibubuhos natin yan sa mismong radiator. So hayaan lang natin na umandar yung ating makina pagkatapos natin ibuhos sa ating radiator ang pag-flush natin. Take note guys, 10 minutes or paandarin nyo, hayaan nyo lang paandarin yung inyong makina ng 10 minutes. So maraming salamat po sa mga nanonood at please subscribe my YouTube channel. Maraming salamat po and God bless. So yan na nga guys, buhos natin ng dahan-dahan. Ito pong pang-flushing na to, based on my experience guys, medyo mabula po pala to, no? Pag inyong ginamit. So may mga technique naman kung paano maalis ang hangin sa ating makina, which is tinatawag yun na air stack. Oo, ano man yan na nasa loob ng makina pagkatapos natin i-flush. So may tamang proseso dyan para tanggalin. So sa akin next video, isi-share ko sa inyo kung paano tanggalin ang airlock sa ating makina. So guys, gaya ng sinabi ko kanina, disclaimer lang po to. Correct me if I'm wrong, mga kaibigan. Maraming salamat ulit sa mga nanonood at bago nating subscriber. Salamat po.
Keni na ka, mga ini makapag.
At ayan nga guys, punuin natin yung radiator natin. At ayan, dahan-dahan lang yung pagsalin. Medyo mabula nga ito, itong radiator flush na to. Kung makikita nyo, ayan, bumubula siya. Okay, at pagkatapos na mapuno yung ating radiator, paandarin naman natin ang ating makina. Within 10 minutes, pwede na. Para mag-circulate lang at mahulog yung mga dumi o kaya naman malinisan yung ating cooling system. So, ayan na nga, pinaandar ko na nga guys. So, after 10 minutes na guys, ito na. At tayo magde-drain na ulit. Ayan na. I-drain na po natin yung ating radiator ulit para i-check natin kung malinaw ba o marumi talaga ang ating makina. So, ito na guys, at ating i-drain. Yun, mainit siya guys, maligamgam. Ayan, nilabas niya na ang dumi oh. Ayan oh, makikita niyo yung difference oh. Ang dumi talaga no. So yung radiator flushing natin yan. So, bukas pa natin. Ayan, ang dumi guys. Medyo maligamgam lang. Ayan. Ay, salamat, may flushing na natin. No? So, ganyan karumi yung ating engine in bay, no? Ayan. Grabe. Magsi-circulate yan, dumi yan. Kung hindi nyo pa-flushing yan, pwede masira yung impeller ng inyong water pump system. So, yan. Kailangan i-maintain lang natin na malinis yung ating radiator. O i-maintenance natin na ugaliin natin magpalit ng tubig o kaya coolant. Yan.
Kailangan malinis po yung tubig. Hindi basta-basta galing lang sa poso, galing lang sa gripo. Check natin kung malinaw na yung tubig.
At ito na nga guys, bali binanlawan ko na yung radiator ko kanina. Wala kasi tayong cameraman. So hindi ko napakita kung paano.
Mahirap kasi pag walang cameraman, no?
So ito, gumamit tayo ng distilled water dito.
Yun. So, malinaw na siya guys.
Yan.
Distilled water yan.
At makikita nyo, malinaw na yung nilalabas ng ating radiator.
So, drain na natin na maayos yung ating sakyan.
So kailangan kasi malinaw yan para hindi mabaliwala yung ating ilalagay na coolant.
I-drain ulit natin.
So sa coolant kasi guys, merong tinatawag na long life.
Ayan.
So yung ilalagay ko muna rito, bali 6 months muna kasi kailangan i-flush niya lahat.
Gamgam. Ayan yung malinaw na. So, ito na. <clears throat> Ito na guys, magsasalin na tayo ng coolant. Ayan. Coolant, sasalin na natin. Ito nabili natin, 4 liters. 4 liters yung ating nabiling coolant. So, usually na nilalagay lang dito, 3 liters lang. So, punuin natin tong reserva niya, coolant reserva. Dito lang yan guys. Full lang. Huwag niyo pupunuin hanggang dito. Dito lang siya. Kasi yung kailangan niya ng hangin. So, ito na. Salinan na muna natin. So, hintayin lang natin magbukas yung kanyang thermostat. Ayan. Thermostat niya kasi nandoon. Ayan. Kung nagbukas yan guys, bababa pa yan. Kung makikita nyo, nagbumubula siya. Oh. Ibig sabihin may hangin sa loob na natrap. So, ganyan yung tamang proseso niya. Ayan guys, natapos na rin yung ating proseso sa pagpapalit ng coolant, no? So, dyan natatapos ang ating video. Sana nakatulong itong aking munting video. So, ganyan lang kasimple. Dumi pa lang. Ayan. Ganyan kadumi yung nasa loob ng makina natin. So, yan kasi, kaya ganyan karami, paulit-ulit ko siyang hinugasan o dinrain. Ayan. Ayan siya.